Lakad muna tayo. Alright. Ayan. Pahinga ng mga nagtatrabaho ngayon. Alright, holiday. Hmm. Ayan. Mahaba-haba ang pahinga nila. Mula Biyernes hanggang Linggo. Alright. Si Oki, walang pahinga to eh. Ayan, si Oki, ang sipag oh. Oo, so ito mo, madaling araw pala, gawalis na. Eh, mga dapat sinasahuran na malaki. <laughs> Iba mo kaya. Hanggang doon sa nineteen ah. Ito, bilihan ng baboy oh. Ayan. Maaga pa siya sa palengke, alas kwatro pa lang, bukas na yan eh. Bilihan ng baboy. Tabi ng simbahan. Simbahan eh. Meron din chapel dito eh, sa baba, Burulan. May kolumbaryo din.
Oo, doon sa Antipolo yung kay Erap noon. Sabi niya, ang lambot nung lumambot kasi walang magdamag.
Ito may patay, may nakaburol. Ito Aguinaldo, yung isa Doña. Aguinaldo Elementary School. Ayan, eighteenth Avenue tayo guys. Alright. Ayan, shoutout sa lahat ng subscriber natin. Alright, shoutout sa Union Bank. Checkin pa natin yung ating uh, kabayo. Alright. At uh, shoutout sa lahat ng manggagawa. Alright. Holiday. Shoutout sa mga O F W. Alright. Shoutout sa construction try construction at saka sa mga driver. Yan. Shoutout sa inyo lahat, sa mga gwardiya. Alright, sa mga guard. Shoutout sa inyo. Alright, shoutout sa lahat ng empleyado ng gobyerno. Alright. Ayan, burger machine. Ito, tagal na nito. Grade one pa lang ako, burger machine na to eh. Alright. Yan. Tagal na yan dyan sa pwesto na yan. Burger machine. Ayan, malapit na tayo. Alright. Ayan, shoutout sa lahat ng mga ano, um, pagtsagalan natin. Pagtatapos natin lahat ng anak natin. Alright, malapit na graduation ng mga bata. Alright, si Bunso na lang.